Wala na. Ano ito? 256. 256 G, G.
Ah, ano to, ano?
Memory card niya.
Memory card.
Okay.
To.
Maybe.
Ng atin.
Ate, yung tawag dito. Ay, nasa bahay ko pala, hindi ko sa uli. Yung bote mo sa ano, sa, tawag dito?
Ano yun?
Sa Vit- Vitam?
Hmm.
Vitamilk? Ano nga yun yan?
Hmm?
Vitamilk.
Saan yung QR code nitong sa device? Ah, ito.
Ah, pinicturan.
Ah, select select Bluetooth. Ah, Nova. Ito na lang sa Nova. Sa Nova eh no. Teka. Hindi ko alam na. Saan pa to?
Camera is starting. Please wait.
Hmm. Umikot-ikot ah, parang robot. Hmm. Haba na ikutan niya.
Bluetooth is ready. Please scan the QR code on the camera and wait for the connection. Receive configuration information. Connecting.
Sa TikTok mo.
Hindi.
Network connected.
Done successfully. Network connected na siya. Ayan na siya.
Ah, dalawa din pala.
Mm-mm. Parehong apps. Dinagdag ko lang to sa apps ni Pan.
Ah, pareho lang sila doon?
Ah.
Kaso nga yan, naingay ba yan?
No. Pareho lang, pareho lang sila apps.
Ah, mas okay yan, mas cute. Magkano na naman damage?
Ayan. Ah, hello. Okay.
Klaro?
Klaro. Malinaw naman kamera niya. Tingnan mo.
Mm. Ito kay kuya.
Ito.
Baliktad.
Hmm, mali.
Ah, linaw ng camera.
Oh.
Mm.
Dito natin, doon natin ilagay para
Oh, kailangan ano dyan sa kuan, dito sa counter dito.
para nakaharap dito.
Oh, kailangan kitang-kita yung pagbigay ng pera.
Para makita din doon yung doon nakaharap yung isa, dito yung harap.
Para wala na silang lusot.
Okay. I-off ko muna.
Cute niyan siya oh kasi puti. Tapos medyo maliit.
I-off ko muna to. Ayan ah, tingnan mo.
Mm. Oo nga, klaro.
Ayan ah.
Mm.
Gago, nakakaya naman talaga guys. Nakakita ko din tao sa kanya Sisigaw ko na. Lalagyan ko yung mga keyboard. Nakakasora maglaro yan kahit saan. Yung cellphone niya, binato niya sa kwarto. Kahit sa magandang mga mo sa keyboard to, wala yun. Mahigit na yun. Oo.